Boyfriend Stew, ang kasong yumanig sa Australia. Si Catherine Knight ang unang babaeng nahatulan ng habambuhay na pagkakakulong sa Australia. Walang posibilidad ng parole. Dahil sa isa sa pinakamalagim na krimen sa kasaysayan ng bansa. Mula pagkabata, puno ng sigalot ang kanyang mga relasyon. May kasamang matinding galit at karahasan. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't lima, nakarelasyon niya si John Price, ang lalaking magiging biktima niya sa isang kakilakilabot na pangyayari. Gusto niyang pakasalan si John, pero tumanggi ito. Mula roon, lumala ang kanilang alitan. Noong dalawang libo, nagkaroon sila ng matinding pagtatalo at muntik nang masaktan ni Catherine si John. Kaya napilitan itong maglabas ng restraining order. Kahit nagkaayos sila, hindi na siya pinayagang bumalik sa bahay upang maprotektahan ang mga anak ni John. Noong Pebrero twenty-nine, dos mil, pumasok si Catherine sa bahay ni John habang ito'y natutulog. Sa isang karumal-dumal na pangyayari, ilang beses niya itong sinaktan. Pero hindi pa roon nagtapos ang lahat. Ginamit niya ang kanyang kasanayan sa pagkatay upang maghanda ng isang kakaibang pagkain na ayon sa mga ulat ay balak niyang ihain sa mga anak ni John. Matapos ang ginawa niya, uminom siya ng maraming gamot at nawalan ng malay. Kinaumagahan, dumating ang mga pulis matapos mag-alala ang mga kasamahan ni John sa trabaho. Ang kanilang nadiskubre ay isang nakagugulantang na eksena, si Catherine, puno ng dugo at ang nakakapangilabot na resulta ng kanyang ginawa. Sa korte, sinabi niyang hindi niya maalala ang nangyari, pero hinatulan pa rin siya ng habambuhay na pagkakakulong. Hanggang ngayon, nananatili siyang nakakulong, habang ang kanyang kwento ay nananatiling isa sa pinakanakakikilabot sa kasaysayan ng Australia. Human Burgers. Si Joe Methamy, katulad nina Jeffrey Dahmer at John Wayne Gacy, ay isang tunay na nakakatakot at mabangis na serial killer. Subalit, sa kabila ng kasuklam-suklam na kanyang mga krimen, hindi siya gaanong kilala ng maraming tao. Kung ikaw ay isa sa mga hindi pa nakakarinig tungkol sa kanya, maghanda ka. Sapagkat ang kanyang mga ginawa ay talagang nakakagulat at nakakapangilabot. Si Joe ay naaresto sa Baltimore noong Disyembre isang libo siyam na raan siyamnapu't anim. Noong panahong iyon, alam ng mga pulis na siya ay responsable sa hindi bababa sa tatlong pagpatay.
Ngunit, matapos siyang mahatulan sa mga pagpatay na ito, sinabi niya ang totoo. Inamin niya na pumatay siya ng hindi bababa sa sampung tao. Higit pa rito, inamin din niya na siya ay isang kanibal at ibinenta niya ang mga bahagi ng kanyang mga biktima sa mga hindi unsuspecting na customer ng kanyang burger stand. Ginawa ni Joe ang karne ng kanyang mga biktima at hinalo ito sa baboy o baka. O kaya naman ay ginamit niya ito ng diretso. Ang nakakagulat, ayon kay Joe, walang ni isang customer ang nakapansin ng kakaiba sa lasa ng kanyang mga burger. Sinabi pa niya na walang nakakatikim ng pagkakaiba sa pagitan ng ordinaryong burger at ng kanyang espesyal na recipe. Dahil sa kanyang mga krimen, si Joe ay hinatulan ng maraming life sentence na dapat pagdusahan ng tuloy-tuloy at walang posibilidad ng parole. Subalit, simula nang maaresto, paulit-ulit niyang hiniling na bigyan siya ng death sentence. Sa isang interview, sinabi ni Joe sa press na ang tanging pinagsisisihan niya ay ang pagkahuli sa kanya bago niya napapatay ang dalawang tao na talagang gusto niyang mamatay: ang kanyang ex-girlfriend at ang lalaking pumalit sa kanya.